Mabuhay mga kabigote. Andito uli ako ngayon sa magpapakain uli ng bigote, whiskered pitta. Andito uli ako sa entrance ng site ng aking whiskered pitta. Dito, umpisa pa lang, tinatawag ko na si Bigote. Bigote! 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 <clears throat> Yan, lagi, araw-araw ang ginagawa ko. Bigote! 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 Dito na ako sa pinakang site. Ito na ang aking site ng whiskered pitta. Wala pa siya. Medyo pagod din talaga bago ka makarating dito sa site ng whiskered pitta. Okay. Bigote! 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 Pagkapag-set up ko ng camera, pasok ako sa loob at aking lalagyan ng bulate. Yan. Ito ang aking bulate. Ito. Ito. Nilalagay ko lang dito. Ayan. Ito. Ayan. Galing na siya dito, nakapagkutkot na.
Dito sa kabila. Lalagay dito. Ito. Ito. Ayan. Mamaya dadating na yan. Ayan. Kapaglagay na ako ng ano niya, pagkain. Hintayin ko na lang ang pagdating niya. Ang mga kabigote, ganun lagi ang aking ginagawa araw-araw. Ayan, yun ang kanyang feeding station. Ayan. Talagang ganun. Minsan, pag tinanghali akong dumating, maaga pa nandito na. Katulad ngayon, maaga siyang pumunta at kumain. Nagkaykay na doon sa kanyang feeding station. Pero mamaya darating yan. Ganun talaga ang whiskered pita. Ngayon mga kabigote, kailangan ko magpalit ng damit kasi basang-basa ang aking damit ng pawis. Kasi baka matuyuan ay ubuhin. Nangalaga lang sa aking kalusugan. Ito ulit, suot ko kahapon. Ito naman. Ito. Dito na siya. Dito na siya. Ang galing. Sarap. Dito na siya. Ayan siya. Ayan, pupunta na sa feeding station. Ayan. Galing. Bigote, bigote, bigote. Oh, ayan na. Ayan lang yan. August 8. Saan? Bakit may? Parang may kinatatakutan siya. Ayan, kakain na siya. Oh, di ba? Bigote, bigote, bigote. Bigote, bigote, bigote. Bigote, bigote, bigote.
Oh, ito lilinawin ko sa mga baka sabihin ng iba, ito ay nakakulong or na ano. Ito ay wild. Wild siya. Hindi siya nakakulong. Napaamo ko lang siya, na train ko lang siya na pag tinawag kong bigote, dumarating siya. Diba? Oh, paano mangyayaring nakakulong? Ako ang nakakulong dito sa aking hide. Kaya ako nilagyan ng hide ito para pag may guest ako na mga foreigner o ibang ano, guest ko, dito ko sila pinapopwesto. Ito siya. Ang likod ko naman ang naka-hide din. Camouflage. Sa likod ko naman malaking bato. Kaya open, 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 open ang ano. Ito naman ang daan. Tapos ayan ang ano. Ayan. Diyan pa rin siya. Hindi pa rin siya umaalis. Bigote, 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 bigote! Nung ito, umpisa kong tinrained, juvenile pa lang siya. Ito, adult na. Yung pula niya, ispat-ispat pa lang. Nung una ko siya na-trained. Totally, apat nga sila dito eh. Dalawang adult at saka dalawang sub-adult. Ito na yung sub-adult. Adult na.
Okay, mabuhay mga kabigote. Akin ang tapusin ang aking video kasi ako'y medyo nangangalay na. Wala pa kasi akong yung tripod na pwedeng patungan itong aking camera. Mano-mano ba ang aking galawan dito? Ito na nga, mabuhay mga kabigote. Lilinawin ko lang po. Hindi po siya nakakulong or nakatali. Wild po siya, alpas po siya. Dito po siya naglalagi. Ayan. Ayan. Wild siya. At ang aking pinakakain po sa kanya ay talagang bulate. Bulate lang. Yan lang po, mabuhay. Mabuhay po mga kabigote. Like, share, and follow lang po. Masaya na po ako. Salamat po. Mabuhay. God bless.